Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Mananatili sa pwesto si Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. hanggang sa ika-31 ng Marso sa susunod na taon. Pinalawig ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang termino ni Acorda dahil sa kanyang matagumpay na pamumuno sa PNP simula nang maupo sa pwesto noong Abril ngayong taon. Inabisuhan rin ang Department of Interior and Local Government ukol dito sa hiwalay na sulat, lalo't attached agency nito ang PNP. Nakatakdang magretiro si Acorda matapos umabot sa compulsory retirement age na 56 na taong gulang para sa PNP noong ika-3 ng Disyembre. Kabilang si Acorda sa Philippine Military Academy Sambisig Class of 1991 at naging miyembro ng PNP sa loob ng halos 37 taon. Hinirang ni Pangulong Marcos si Acorda bilang hepe ng PNP sa ginanap na Change of Command Ceremony sa Camp Crame noong Abril 24. Kabilang sa mga ipinatupad na reforma ni Acorda sa PNP ang Personnel Morale and Welfare, Community Engagement, Integrity Enhancement, ICT Development at Honest Law Enforcement Operations. Kinundina ng Israel ang pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City noong linggo na ikinamatay ng 4 na tao at ikinasugat ng nasa 45 pa. Sa isang pahayag, sinabi ng Embahada ng Israel na isang kasuklam-suklam na gawain laban sa mga Pilipino ang naturang pambobomba. Nagpaabot ng pakikiisa ang Israel sa gobyerno ng Pilipinas at sa mga Pilipino sa pagharap sa pag-atake ng mga terorista. Ayon sa embahada, ang terorismo ay isang pandaigdigang banta kung saan kailangang magkaisa ang mga bansa para maprotektahan mula dito ang kanilang mga mamamayan at komunidad. Nauna nang nagpahayag ng pagkondena sa insidente ang Estados Unidos, Japan, Canada, Australia, France at European Union. Matatanda ang pinasabugan ang Dimaporo Gymnasium noong linggo sa MSU kung saan dumalo sa isang misa ang mga guro at estudyante. Napag-alamang mortar round ang ginamit na pampasabog ng mga suspect. Iniimbestigahan na ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakasangkot ng Islamic State at ng teroristang Dawla Islamiyah Maute Group sa pag-atake. Naka-heightened alert security ang PNP at AFP sa buong bansa, pati na rin sa Metro Manila. Isang bagong estasyon sa Pag-asa Island na bahagi ng Kalayaan Island Group ang binuksan ng Philippine Coast Guard para paigtingin ang pagbabantay sa West Philippine Sea.
Pinangunahan ni PCG Commandant Coast Guard Admiral Ronnie Gil Gavan ang inaugurasyon sa Coast Guard Station Kalayaan. Ayon kay Gavan, taglay ng pasilidad ang pinalawak na teknolohiya at kakayahang magmonitor sa anumang pagkilos sa karagatan at himpapawid. Sa isa namang talumpati, nagpasalamat si National Security Advisor Secretary Eduardo Año sa pambihirang dedikasyon ng Coast Guard sa pagpapatrolya sa karagatan ng bansa. Binigyang diin din ni Año ang pagkontra sa mga kilos ng China para maangkin ang South China Sea, kabilang ang paggamit ng propaganda para magkawatak-watak ang sambayanan. Kasabay ng inaugurasyon ng bago nilang istasyon, nagsagawa ang Coast Guard ng Medical Dental Mission para sa mga residente ng Pag-asa Island. Sa kabila naman ng malakas na alon at masamang panahon, matagumpay na nagsagawa ang PCG ng resupply mission sa Likas Island, Patag Island at Lawak Island na pawang mga bahagi ng Kalayaan Island Group. Isang Filipino-German ang namatay dahil sa saksak sa isang pag-atake malapit sa Eiffel Tower sa Paris, France, ayon sa French Embassy. Sa isang pahayag, ipinabot ng bansang France ang kanilang pakikiramay sa pamilya ng biktima sa Pilipinas at Germany matapos na mapag-alaman ang nasyonalidad nito. Isa umanong turista doon ang 23 anyos na biktima ayon kay French Ambassador Marie Fontanel. Samantala, dalawa pang biktima na French at British nationals ang nasaktan rin sa nasabing pag-atake. Agad namang naaresto ng mga otoridad ang suspect na isang French citizen. Ayon sa ilang French prosecutors, kilala umano ng mga otoridad ang suspect na dati na ring nakulong at mayroon umanong serious psychiatric disorder. Sa isang briefing na isinagawa ni French Anti-Terrorism Prosecutor Jean-François Ricard, nangako umano ang suspect ng katapatan sa isang teroristang grupo sa isang video na naipost sa X. Ayon sa French authorities, ipinanganak sa France habang Iranian ang kanyang mga magulang at nasintensyahan na makulong ng 4 na taon noong 2016 ang naturang suspect. Tinawag naman ni French President Emmanuel Macron ang nasabing insidente na isang terror attack. Sa Indonesia, isang lindol na may lakas na 7.4 magnitude ang yumanig sa Melonguane Subdistrict sa Talaud Islands District, North Sulawesi ngayong Lunes ng umaga. Ayon sa Meteorology, Climatology and Geophysics Agency doon, naganap ang lindol kaninang alas 2:48 ng madaling araw na may layong 960 kilometers mula sa subdistrict. Naitala ang lalim nito sa 132 kilometers. Anila, madalas magkaroon ng lindol sa iba't ibang bahagi ng Indonesia dahil nasa Circum-Pacific Belt o kilala rin bilang Ring of Fire ang bansa. Ilang beses na rin umanong tinamaan ng mapaminsalang lindol ang isla ng Sulawesi.
Bukod sa malakas na lindol, naitala rin ang pagsabog ng bulkan ng Marapi sa Sumatra nitong linggo, kung saan hindi bababa sa 11 katao ang namatay. Naitala rin sa higit 15 metro ang ibinugang abo ng sumabog na bulkan. Ayon sa tagapagsalita ng lokal na search and rescue team, agad na nai-rescue ang tatlong katao na naabutan pa nilang buhay. Nasa 12 katao naman ang naiulat na nawawala. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 21 araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.